Alright, medyo malamig na yung makina. Buksan na natin. Oh, yan na nga.
Gak usah ente-ente, I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit.
Naku po.
Angen tuh. <laughs>
Nangyari.
Anjing. Gue sampai nangis, guys. Guys, stop, guys. Sudah. Sudah. Sudahi semua ini, adik-adik.
Patay tayo niyan. Kabago-bago yung motor mo. Ba't ganito lang?
Sudah, guys.
Good morning, good morning, good morning. Check natin yung gulong kung may pako na naman ba. Alright, wala naman, wala naman, wala naman. Sa kabilang side. Alright, wala din, wala din. Check nga pala natin kung may gasolina pa tayo. Alam ko one bar na lang to eh. Alright, refill tayo, refill. Hindi, bitaw. Let me check. Full tank na yan, boss. Alright, full tank na, full tank. At yun na nga guys, no. Dumalaw pala tong utol ko, mga nakababatang kapatid. Dahil papatulong nga daw siya mag change oil. Dahil nga bago yung motor niya na yan, kailangan daw is ma first change oil at gear oil niya yan. So, let's go! Alright, medyo malamig na yung makina. Buksan na natin.
Oh, yan na nga. Naku po. Nangyari.
Bugbugin na kita eh.
Roll.
Oh.
Nagche-change oil ka ba? Ba't ganito lang yung langis mo? Ba't konti lang?
Ah, natuyo ya.
Patay tayo niyan. Kabago-bago yung motor mo. Ba't ganito lang? Awit. Nangyari. Patay tayo niyan. Mukhang ibabalik natin to sa ano ah. Pinagbila natin ah. Awit. Nangyari dito. Joke lang guys. Siyempre joke lang yun. Ayan yun. Ayan talaga yun oh. Ayan laman ng ano niya. So, saan naman roll? Sa ano mo to? Sa gear oil naman. Buksan naman natin yung gear oil. Ito, 12 din yun. 12 lang din yun. Ito yung gear oil oh. Ito. Ikaw na lang magbukas. Yan, ayan yung kapatid ko. Ito roll. Pag ganun, pakaliwa lagi. Dito ka mumugot. Yan. Paluin mo ganun. Yan. O, tapos kamayin mo na lang. First, ano natin to, no? First change oil and gear oil.
No, malinis pa yun.
Malinis pa. Okay lang yan. At least, dahil ikaw ang bagong ano niyan, amo, kailangan, ang importante, mapalitan para alam mo kung kailan ka magpapalit ng langis. Di ba? Di ba guys?
Na-check mo ba yung odo niyan? Tandaan mo yun. Lista mo para di mo makalimutan. Tingnan mo, pwede mo naman tingnan eh. Huwag mo lang papatakbuhin. So, hintayin lang namin yan ulit madrain. Ilan?
9 ano.
Tingnan ko nga. 9.2. So, plus 1, 5. Ang sunod mong change oil is 10.7. Alright. Right, babalik na namin. Tanggalin mo muna yan. Tanggalin mo muna to. Tabi mo dun. Oh, at saka mo yan, no? Kamayin mo muna hanggang sa sumikip. Bago mo sikipan. Bago mo gamitan ng ano. Tamang sikip lang ha. Huwag masyadong masikip na masikip.
Tamang sikip lang.
Oo. Pag naramdaman mo ng masikip, sikipan mo ng konti. Masikip na, unti na lang. Kung masyadong ano.
Yan, okay na yan.
Oo. Tingnan ko nga, check ko. Check natin para sure.
Aray ko.
Maluwag pa eh. Ano ka ba? Yan. Tips dito. Buhusan mo na.
Yusuf ko kasi yung ano, yan o, mo, abante.
Oh. Ang alin ba? Okay lang yan.
Yan.
Suksok mo. Yan.
Muna natin. Naku, kuya, ayaw. Grabe, tigas na yan.
Tigas.
Tigas.
Ako nga. Ako mo to.
Kaya madulas na yung kamay ko.
Tigas nga. O, tsa. Tutok mo. Tigas nga. Grabe naman sealed na sealed to. Yun.
Tutor, hindi na. Kakagising ko lang din eh.
Napakaangas. Caltex. Lip and pull.
Kumata ka.
Wow. Ganda ng bukasan nito ah. Talagang masasabi mong original talaga. Ah, ikaw na bahala dyan para siyempre matuto. Dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan lang ang buhos. Napakaganda ng kulay. Kulay pula. Parang ano ah, premium lang. Ge, buhos.
Ang ganda ng habulin eh, no?
Ano yun?
Pulang-pula eh. Suksok mo yun dyan. Alright. Sara mo naman yung gear oil. Yung sa gear oil. Yan tayo, sa gear oil naman tayo.
Ito meron.
Yun na, ikaw nagtago nun.
Hindi, yung isa pa.
Nandun, nakasaksak pa. Naiiwan talaga yung washer, no? Dumidikit. Tamang higpit lang. Hop, tama na.
Ano yun?
Buksan mo na to. Ito naman. Tapos, yung gear oil. Sa gear oil, angat mo.
Doon huli.
Putulan mo sa dulo. Ikaw na magputol. Dulong-dulo lang. Okay, may butas na.
Meron eh.
Alright, suksok mo. Suksok mo bago mo pigain. Yeah. Eh, sara mo na.
Lok, bala ka dyan, nangangagat ka.
Okay na yan. Sara mo na. Kung masyado masikip roll, delikado yan pag masyado masikip. Hop. Alright, open mo yung makina para umikot yung langis sa loob. Siyempre ito, sali natin. Huwag itapon kung saan saan. Tambakan ko eh.
Saan ilalagay kuya?
Balik mo yan ha. Balik mo yan doon sa loob.
Hindi na pupunasan?
Punasan mo.
Saan ilalagay ko?
Doon sa gilid.
Saan?
Doon.
Dito na lang to.
Patong mo dyan. Alright, that's it for today's vlog. Bye-bye.